Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga mag-aaral ng Baitang Pito. Tayo na naman ay naglalayag mula sa ating malawak na pagkatuto sa Araling Panlipunan 7, ang Pilipinas at ang Timog Silangang Asya. Sa araling ito, tutukuyin natin ang sinaunang kasaysayan ng Timog Silangang Asya. Paunang pasasalamat na lamang sa ating pinaghalawang PowerPoint presentation mula kay Ma'am Eve at nakatulong ang higit na pagpapalawak ng pagpapalawak sa pagpapaliwanag sa kung papaano nga ba nagsimula ang sinaunang kasaysayan at kung paano nagdaan ang iba't ibang paliwanag upang tugunan ang araling ito. Dumako na tayo. Sa araling ito, dadako tayo sa unang bahagi. Dapat nating alamin na mayroon ng mga sinaunang pagtatangka ng pagpapaliwanag sa kung paano nagsimula ang tao. Halimbawa na lamang dito sa Pilipinas, mayroon tayong pinakatanyag na kwento. Ang kwento kung kailan nagsimula ang sinaunang Pilipino. Ito alinsunod sa mga mito. Sabi nila, nagsimula daw tayo kay malakas at kay maganda. Mula sa isang kawayang nabiyak, nahati, sa pagitan nito'y sumibol ang isang lalaki at isang babae. May mga kwento ng mga iba-iba pang mga pangkat etniko at iba't iba pang lugar dito sa Pilipinas, ngunit ito ang namayagpag, no, sa matagal na panahon. Mayroon pa nga ito pagtatangka ng panahon ni Pangulong Ferdinand Marcos Sr. na ginawa pang kwento yung malakas at maganda, at sila pa yung nag-appear na cover title ni dating First Lady Imelda Romualdez Marcos. At sa haba ng panahon, ito yung kinikilala ng mga kwentong bayan na pinagmulan di umano ng mga Pilipino. Ngunit may mga siyentipikong pagtatangka rin ng pagpapaliwanag bukod sa mga kwento-kwento lamang. No? Isa na rito yung pagtatangka sa pinagmulan ng mga Pilipino na hindi batay sa imahinasyon. Kasi yung malakas at maganda, imahinasyon yan eh. Nandito tayo ngayon upang alamin naman yung isa pang nakalap batay sa mga ebidensya di umano sa mga kwentong mabubuo sa mga ebidensyang nakita ng mga pag-aaral. Isa na rito yung nag-appear na pag-aaral ni Henry Otley Beyer. Kinikilala si father na si Henry Otley Beyer bilang ama ng antropolohiyang Pilipino dahil sa inambag niyang Wave of Migration Theory. Sinasabi niya rito na mayroong apat na batch, apat na yugto ng pagdating ng tao. At sa apat na yugto na ito, dito nanggaling ang mga sinaunang Pilipino.
Ito yung Donman, sabi niya rito, nananahan 250,000 years ago. No? Yung mga Homo erectus, nung mag-umpisa nang matuto ang taong tumayo, yan yung mga Java man, no? At saka Peking man. Nung nag-umpisa nang matuto ang taong tumayo, ito raw yung mga unang tao na nanahan dito, yung Don Man. Tapos, sila yung mga komunal, no? Na kung ano mahanap sa kapaligiran, yun yung kanilang mga gagawing pagkain. Di ba? Kung anong makikita sa kapaligiran, ganun mamumuhay yung tao. Ang ikalawang yugto naman di umano ay mga Negrito, 25,000 to 30,000 years ago. Sila daw yung mga maliliit, maitim yung balat, pango ang ilong, makapal yung labi, kulot, o na-associate daw di umano sa mga Negrito, ang mga Negrito sa mga Ita na ating mga kapatid dito sa Pilipinas. At ang isa pa ay ang mga Indones na 5,000 hanggang 6,000 taon na nakalipas na nailalarawan naman na mga kayumanggi yung kutis, matatangkad di hamak, balingkinitan, manipis yung labi, may katangusan ng ilong, at hapis yung muka. At yung Malay, no, nanggaling sa Java, Sumatra at Borneo. Bunga ng pangangalakal na lang din siguro, no, mahusay silang maglayag, kaya naman ganun. At mahusay silang gumawa rin ng mga pamamaraan para mamuhay, tulad na lang ng paggawa nila ng mga paso, alahas, di ba? Irigasyon. Ngunit, subalit, datapwat, may problema ang teoryang ito ni Henry Otley Beyer. Walang mapakitang ebidensya sa kasaysayan o mismong magpapatunay o magkokonek-konekta sa mga ebidensyang nakalap ni Henry Otley Beyer. Kaya naman, tinuligsa ang kanyang pag-aaral ng paraan, no, sa kung sino ba ang unang dumaan dito sa ating bansa. Kaya ngayon, humantong sa iba pang mga pag-aaral. At isa na rito ang pag-aaral ukol sa pagdating ng mga Austronesian. At isa pa, yung teoryang mainland origin hypothesis. Na di umano, Austronesiano yung pinanggalingan natin dahil may iisang wikang pinanggalingan. Diba? Yung ating mga wika, makikita magkakapatid o magkakatambal. At isa na rito, yung pagtawag sa mga Austronesiano dahil nga ito yung mga pangkat ng tao na gumagamit ng wikang Austronesian. Ano sila? Nanatili sila dito sa Hilagang Luzon.
Kaya nga minsan tinatawag din silang Austral Melanesian na unang nanirahan dito. Nanggaling sila mula sa isang malaking tipak ng lupa doon sa mainland Southeast Asia. Yun yung teorya rito, no? Makikita natin mamaya kung saan sila lang nanggaling, no? Trinace ito mula sa taas ng mainland Southeast Asia. Ano yan? Ito daw yung pagkalat sa kapuluan ng Timog Silangang Asya. So mula doon sa mainland, mula sa itaas, kaya nga mainland origin hypothesis, kumalat na sila mula doon, bumaba, patungong Celebes, Borneo at Indonesia. So ang trace, doon nanggagaling sa itaas yung pagkalat ng tao. Kaya nga makikita natin, ito yon, yung Celebes, yun yung mga tinungo nila, yung Indonesia at yung Borneo pala, Borneo, tas yung Indonesia. So, pababa yung dating ng tao. At ang teoryang ito ay pinasinayaan ni Peter Bellwood. Si Peter Bellwood ay naniniwala dahil sa kanyang kadalubhasaan, no, sa pag-aaral ng populasyon, kung paano ang populasyon uminog sa takdang panahon o sa tagal ng panahon. Kaya naman, nabuo niya yung teorya ng Austronesian Migration. At batay rito, tiningnan ni Peter Bellwood yung pagkakatulad sa kultura, wika at pisikal na katangian ng tao. Dahil mula rito, makikita natin kung sino ang maaaring pinagmulan at bakit pare-pareho halos yung mga taong ito. Isa pa sa pinaniniwalaan dito ay yung teorya ng migrasyon o yung paglilipat ng tao. Kapag binigyan natin ng pagpapaliwanag kung ano nga ba ang migrasyon, ito yung pandarayuhan sa loob ng isang bansa. Diba? Pwede sa loob ng bansa o pwede rin mula sa isang bansa patungo sa ibang pambansa. Yan yung teorya ng migrasyon. Matagal na itong nangyayari ayon sa pag-aaral na ito. At isa pang salik ito upang umunlad, no? Upang umunlad ang lipunan o kinalulugaran ng isang tao. Ngayon, ano ang mapaliwanag dito sa teorya ng mainland? No? Sinasabi rito, migrasyon yung nagdulot. Bakit? Mula sa pandarayuhan ng mga Chino at mga Indian, nagtungo sila dito, no, sa Timog Silangang Asya upang makipagkalakalan. Isa yon na naging salik ng pag-unlad ng rehiyon. At alam natin, ito yung matagal ng ugnayan ng rehiyon natin sa malaking bansa na India at China. Ano pa?
Ang mga Austronesian din ay tinuturing na ninuno ng mga Pilipino. Na-trace sa pag-aaral na to na may hawig, no? At 2500 BC, no? Between 2500 BCE, before Common Era, nakarating ang mga to sa Pilipinas, lulan mula sa Taiwan. Nasa tuktok lang ng Luzon ang Taiwan. Kaya naman, mula doon, bumaba raw sila dito. No? At ito ang pinanggagalingan at higit na pinagbabatayan ng mainland origin hypothesis. Okay? So makikita natin, mula doon sa mainland, pumasok sila sa Pilipinas hanggang kumalat sila sa Borneo, Indonesia, at hanggang sa Papua New Guinea. Lulan din ito, yung paglalakbay na to, mula sa 1500 BCE, naglakbay patungo sa Malaysia rin. Gayon din sa New Guinea, Samoa, Hawaii, Easter Island hanggang Madagascar. Yun yung pinagbabatayan ng teoryang yan. At diyan uli nabuo yung mga imperyong Maritima. No? Maritima, ito naman yung sinasawag nating Maritima kapag yan ay isang bansang napaliligiran ng tubig. No? Napaliligiran ng tubig, kaya nga maritime siya. Nakalulan ang karamihan ng transaksyon nito sa katubigan. Tanging Mindanao lang ang yumakap ng relihiyong Islam sa ating bansa, no? Pag tinignan natin. At ang Luzon at Visayas ay nanatili sa kanilang paniniwala sa sinauna. At mapapansin natin dahil nga sa pagyakap ng Mindanao sa relihiyong Islam, nagkaroon sila ng impluwensyang Muslim. Kita natin yung impluwensya ng Vinta, paniniwala ng mga kapatid nating Muslim. At dyan natin tutuhugin kung paano natin higit na sasagutan ang mga katanungang ito. Muli, uulitin natin sa mainland hypothesis o mainland origin, alamin natin kung ano nga ba ang kahulugan muli ng Austronesian. Ikalawa, ano ang ibig sabihin ng teoryang mainland origin hypothesis ni Peter Bellwood? Ang ikatlong katanungan, paano ipinaliliwanag ang teoryang Austronesian migration ang pinagmulan ng mga Pilipino? At panghuli, paano mo pahalagahan ang pinagmulang lahi ng mga Pilipino? At dito muna tayo magwawakas sa ating pag-aaral at paglalayag sa walang hanggang kaalaman na mayroon ang Timog Silangang Asya at Pilipinas. Yun lamang, maraming salamat.